Hayaan mo na. Baka may hindi lang sila pagkakaintindihan.
Paglilihis ni Lance ng usapan. Mag-ex na sila, hindi ba? Sa tingin mo ba'y may nangyayari pa rin sa kanila hanggang ngayon? Curious na tanong ni Chloe na siyang ikinadilim ng mukha ni Lance.
Bakit hindi silang tanungin mo? Ikaw talaga, Chloe. Kailan ka pa natutong mag-usisa ng buhay ng iba?
Inis na tanong ni Lance. Bakit parang biglang naging banas na banas ka? Wala namang masama sa sinabi ko. Angil ni Chloe sa asawa.
Yung tanong mo kasi, nakakabanas.
Iritableng sabi ni Lance kay Chloe. Ay sus naman. O siya, hindi na. Tatahimik na nga lang ako. Sabi ni Chloe at hindi na nga muling nagsalita.
Love, buhay kasi nila yon. Maling pag-usapan natin ang nangyayari sa kanila. Kaya nga tayo may tinatawag na privacy.
Saway ni Lance. May point ka. Sorry, na-curious lang naman ako. Nakangusong sabi ni Chloe na parang bata, kaya natawa na lang si Lance.
Matitiis ko ba ang maganda kong asawa? Makita lang kitang nagpapakyut, humuhupa na agad ang galit ko.
Sabi ni Lance na siyang ikinairap ni Chloe. Binola mo pa talaga ako. Sigurado ka ba talagang ako lang ang maganda sa paningin mo? Baka naman mamaya ay may iba ka ng kinahuhumalingan dyan. Nakapout na sabi ni Chloe habang nakatingin kay Lance.
Ikaw lang ang babaeng kinahuhumalingan ko, wala nang iba pa.
Puno ng kasinungalingang sabi ni Lance. Hindi niya magawang tingnan na matagal si Chloe sa mga mata nito dahil sa nagawa niyang pagtataksil. Kaya naman hinalikan niya na lang ito para iwaksi ang nararamdamang konsensya.
Chloe, parating na ba si Mama?
Tanong ni Lance kay Chloe habang tinutulungan niya na si Yaya Ising na maghanda ng lamesa. Saktong tanong ni Lance na may biglang mag-doorbell sa labas ng gate na siyang ikinangiti ni Chloe. Speaking, si Mama na yan. Excited na sabi ni Chloe, sabay hinubad ang suot niyang apron. Dali-dali siyang lumabas ng bahay kasunod si Lance. At pagbukas nila ng gate ay bumungad nga sa kanilang nakangiting mukha ni Alma. Mama! Masayang bungad ni Chloe sa kanyang ina. Sinalubong niya ito ng isang mahigpit na yakap at agad ding humiwalay. Sumunod si Lance at binigyan ng halik sa pisngi ang ginang at bahagya niya rin itong niyakap.
Kamusta na kayong mag-asawa?
Tanong ni Alma sa kanila at nagpalipat-lipat ng tingin kina Lance at Chloe.
Ayos lang naman po, Ma.
Si Lance ang sumagot. Sabay kinuha niya ang malaking bag at maletang bitbitin ni Alma upang tulungan itong magdala. Ang gwapong-gwapo kong apo, nasa na? Tanong muli ni Alma nang makapasok na siya sa loob ng gate at nagpalinga-linga sa paligid. Nasa loob po, kasama ng nani niya. Sagot ni Chloe na biglang ikinagulat ni Alma.
May nani na si Liam?
Bakit hindi ko alam?
Gulat na tanong ni Alma sa mag-asawang Lance at Chloe. Nakalimutan na namin sabihin sa inyo, pero pang-apat na araw pa lang naman ni Amanda, kaya hindi pa kayo ganoon kahuli sa balita. Kiming sagot ni Chloe sa ina, sabay tingin niya kay Lance.
Sinong Amanda? Pangalan ba yun ng kinuha niyong tagapag-alaga ni Liam?
Tanong muli ni Alma.
Opo, ma. At kami na magsasabi sa inyo, hindi kami nagkamali ng kinuha.
Sagot ni Lance na ikinangiti ni Chloe. Tama si Lance, ma. Sigurado akong magugustuhan niyo siya kasi mabait siya. Segunda ni Chloe sa sinabi ni Lance kay Alma.
Ay, masyado pang maaga para sabihin niyo yan. At wala pa naman siyang isang linggo rito. Kaya wag muna kayong katiwala.
Paalala ni Alma sa kanila na ikinatikhim ni Lance.
Halina kayo sa loob. Siguradong pagod kayo sa biyahe at nang makakain na rin po tayo.
Yakag ni Lance sa ginang. Sabay-sabay na silang naglakad papasok ng bahay at pagkapasok nila ay namataan agad nilang pababang sina Amanda at Liam mula sa hagdanan.
Apo!
Tawag ni Alma sa apong si Liam. Agad na dumako ang tingin ni Liam sa pinanggalingan ng boses na tumawag ng kanyang pangalan. At nang mapagsino niya ito'y agad na lumiwanag ang mukha niya at masayang sinalubong ang kanyang grandma. Lola Ma! Tawag din ni Liam kay Alma at nanakbo siya papalapit dito. Sabay patalon niyang niyakap ito.
Ang laki-laki mo na at ang gwapo-gwapo pa. Kamukhang kamukha ka ng Daddy Lance mo, apo.
Natutuwang bati ni Alma kay Liam.
Why you took so long to make a visit? Where's Lolo pa? Why he is not with you?
Tanong ni Liam habang hinahanap ng tingin ng kanyang Lolo Sebas.
I'm sorry, Apo. Lolo Sebas needs to take a rest because that's his doctor's advice.
Sagot ni Alma na ikinalungkot ni Liam.
Tell him that I will visit him soon, so he is required to get better because I'm going to see him.
Malungkot na sabi ni Liam, kaya niyakap siya ni Alma para aluin.
Liam, I promise we will visit your lolo pa.
Pangako ni Lance sa anak.
I'll take that as a note, Daddy.
Sabi ni Liam at unti-unti nang sumilay ang ngiti sa muka. Tumingin si Lance sa asawang si Chloe at tumango ito na tila nagkakaintindihan na sila.
Sasabay tayo kay Mama pauwi ng province.
Bulong ni Lance kay Chloe na ikinatango nito.
Liam, come with me. I'll show you something. So Lola Ma and Mommy could have their long chit-chats.
Yakag ni Lance sa anak, sabay binuhat niya ito. Balak dalhin ni Lance si Liam sa kusina o di kaya'y sa labas upang libangin para sandaling makalimutan nito ang kanyang lolo Sebas. Nang mawala na sa paningin nila sina Lance at Liam, ay binalingan naman ni Alma ang tahimik na si Amanda na tila nakikiramdam lang.
Ikaw ba si Amanda? Ang bagong hired na nanny ni Liam?
Tanong ni Alma kay Amanda habang tinitingnan niya ang kabuoang figura nito. Yes po, I'm Amanda Tuason. Magalang na sagot ni Amanda sa matandang si Alma.
Saan at anong huli mong naging trabaho?
Tanong ni Alma kay Amanda habang lihim niya itong inoobserbahan. Dati po akong naging manager sa Lux Hotel. Sagot ni Amanda sabay napabaling si Alma kay Chloe.
Hindi ba ay si Lance ang may-ari ng Lux Hotel?
Takang tanong ni Alma sa anak. Yes po, ma. Pero ang kapatid ni Lance na si Gio ang nagmamanage ng hotel na yon. Kaya late na namin nalaman na nagtrabaho pala siya sa Lux. At kahit si Lance hindi rin alam. Sagot ni Chloe sa kanyang ina na ikinatango nito.
Dati kang hotel manager, pero mas pinili mong maging babysitter? Hindi ba dapat ay related ang trabaho mo ngayon sa dati mong naging propesyon?
Kunot noong pag-uusisa ni Alma kay Amanda. Kasi po, mahilig po talaga ako sa bata, kaya naisipan ko pong magpalit ng trabaho. Sagot ni Amanda na ikinataas ng kilay ni Alma.
Is that so?
Mataray na tanong ni Alma dahil hindi palagay ang loob niya rito. Napatikhim si Chloe nang mapansin niyang tila mas mahigpit pa ang kanyang ina pagdating sa pang-uusisa ng background. Ma, tinatakot niyo naman si Amanda. Huwag nga kayong ganyan sa kanya. Okay naman siya eh. Pagtatanggol ni Chloe kay Amanda dahil kita niyang nangingilag na ito sa kanyang ina.
Hindi ko siya tinatakot, iha. Nagtatanong lang ako. Normal lang na maging mausisa ako dahil apo kong inaalagaan niya.
Sabi ni Alma at muling tumingin sa gawin ni Amanda.
Natakot ba kita?
Naniningkit ang mga matang tanong ni Alma kay Amanda na ikinailing naman nito. Hindi po, ma'am. Wala po sa akin yon. Sagot ni Amanda at sunod-sunod na umiling kahit nang totoo'y naiilang siya sa paraan ng pakikipag-usap ng ginang sa kanya.
See? Hindi naman siya natakot.
May pagkapilosopong sabi ni Alma kay Chloe. Kayo talaga, Mama. Halina nga kayo at tayo kumain na. Yakag ni Chloe sa kanyang ina at binalingan naman si Amanda. Amanda, makikitawag naman si Lance at Liam sa garden. Sabihin mo kakain na tayo. Utos ni Chloe kay Amanda na siya namang sinunod agad nito. Naglakad na palabas si Amanda at tumungo sa garden kung nasaan ang mag-amang Lance at Liam na abalang nagkwekwentuhan. Sir Lance, malumanay na tawag ni Amanda kay Lance at agad din siyang nilingon nito.
Oh, Amanda, may kailangan ka?
Nakangiting tanong ni Lance. Sabay napahawak si Amanda sa sariling batok dahil sa pagkailang.
Pinatatawag na po kayo ni Ma'am Chloe, kakain na raw po, sagot ni Amanda kay Lance. Pagkasabi ni Amanda ay agad na binalingan ni Lance ang anak, sabay binuhat ito.
Let's go inside. Baka magalit pa si Mommy at wala pa tayo sa loob.
Yakag ni Lance sa anak.
Amanda, sumabay ka na sa amin. Huwag kang maiilang kay Mama Alma. Ganun lang ang mukha nun. Mukha talaga siyang mataray pero mabait yun.
Sabi ni Lance at pasimpleng hinaplos sa braso si Amanda na ikinabigla nito. Sige po, Sir Lance, kiming sagot ni Amanda at pilit iwinawak siyang sensasyong kasalukuyan niyang nararamdaman, dulot ng paghaplos ni Lance. Bago pa sila tuluyang maglakad papasok ng bahay, ay palihim pa siyang kinindatan ni Lance na siyang ikinapula niya dahil bigla niyang naalalang nangyari sa pagitan nila kahapon. Nagtataka si Amanda kung paano nagagawa ni Lance na ipakita na parang normal lang ang lahat sa kabila ng nangyari sa kanila.
Pasok na tayo sa loob,
yakag ni Lance kay Amanda at nauna na silang naglakad papasok. Nang makarating sila ng kusina ay naabutan nila sina Chloe at Alma na masayang nagkwekwentuhan habang naghihintay sa hapag.
Love, we're here,
sabi ni Lance na ikinalingon ni Chloe at Alma, sabay iniupo niya na si Liam sa pwesto nito. Umupo na rin si Amanda katabi ni Liam at nag-umpisa na siyang lagyan ng pagkain ng plato nito para pakainin.
Nani Amanda, I can eat by myself,
sabi ni Liam na biglang ikinangiti naman ni Amanda. Let me just help you, kiddo, sabi ni Amanda at nagpatuloy lang sa paglalagay ng pagkain ni Liam. Lihim namang pinagmamasdan ni Lance sina Amanda at Liam. Sabay dumako rin ang tingin niya sa gawin ng kanyang asawa na masayang nakikipagkwentuhan sa ina nito.
Lance, how's work?
Biglang tanong ni Alma kay Lance at wala sa loob na napalingon ito sa kanya.
Okay naman po, Mama. Going smooth as always.
Nakangiting sagot ni Lance sa kanyang biyanan.
Good. Stay loyal to your wife, ha? Stay faithful.
Nananadyang sabi ni Alma na ikinaismid bigla ni Lance. Kanina pa talaga napapansin ni Alma na panay-panay ang titig ni Lance kay Amanda. Mama naman, kumakain tayo ngayon niyo pa talaga napiling birahan si Lance. Loyal sa akin ang asawa ko, kaya huwag kayong ganyan. Lalo na naririnig pa kayo ng anak ko. Inis na sita ni Chloe sa ina nang makita niyang nagkanda sa mid ang asawang si Lance. Ayaw na mag-isip ni Chloe ng mga negatibong bagay na maghahatid lang ng away sa kanila ni Lance dahil pangako niya sa sarili na magbabago na siya at hindi niya na ito paghihinalaan pa dahil matagal nang napatunayan ni Lance kung gaano siya katapat sa kanya.
Nak? Tawag ni Alma kay Chloe habang bahagyang nakasilip sa pinto ng silid nina Chloe at Lance. Yes, ma. May kailangan kayo? Tanong ni Chloe nang mag-angat siya ng tingin sa ina.
Papasok na ako, anak.
Paalam ni Alma at tuluyan ng pumasok sa loob ng silid. Umupo si Alma sa ibabaw ng kama, katabi ni Chloe. Gusto niya itong makausap tungkol sa nangyari kanina sa hapag.
Gusto kitang makausap tungkol sa nangyari kanina at gusto kong humingi ng pasensya. Sumobra ata ako.
Dismayadong sabi ni Alma sa anak. Kalimutan niyo na. Wala na sa amin yun. Sa susunod lang ma, konting preno lang po. Sabi ni Chloe sa ina na lalong nagpakonsensya rito.
Hayaan mo't kakausapin ko rin si Lance. Minsan na nga lang ako maparito, may hindi pa ako magandang nasabi.
Nahihiyang sabi ni Alma. Kahit wag na, unawa na po ng asawa ko yon. Si Lance pa ba? Nakangiti ng sabi ni Chloe.
Hayaan mo't babawi na lang ako.
Sabi ni Alma sabay isinandig ni Chloe ang ulo niya sa balikat ng ina. Kayo talaga? Bakit niyo nga pala nasabi yun kanina? Nagtatakang tanong ni Chloe sa ina.
Kasi nakita kong nakatitig si Lance sa nanay ni Liam. Alam mo naman ako ay tamang duda rin kung minsan.
Pag-amin ni Alma na ikinatawa lang ni Chloe. Alam niyo, ganito kasi yan, Mama. Maski ako palaging nakatingin kay Amanda kasi syempre inoobserbahan namin siya. At isa pa, ngayon lang sila nagkasundo ni Liam dahil ayaw sa kanya ng anak ko nung una. Paliwanag ni Chloe na ikinatango ni Alma.
Nauunawaan ko na. Akala ko kasi.
Hindi na naituloy ni Alma ang kanyang sasabihin nang magsalita muli si Chloe. Ma, hindi ganun ang asawa kong si Lance at hindi hindi siya papatol kay Amanda. Respeto na lang sa akin at sa kapatid niyang si Gio na dating kasintahan ng nanay ni Liam. Sabi ni Chloe na ikinabigla ni Alma.
Dating kasintahan ni Gio si Amanda?
Gulat na tanong ni Alma sa anak. Opo, ma. Dating naging sila ni Gio nung nagtatrabaho pa si Amanda sa Lux Hotel. Sagot ni Chloe sa ina.
Kaya naman pala parang wala lang sa'yo kung paano tingnan ni Lance ang nanay ni Liam.
Sabi ni Alma na ikinahagikhik ni Chloe. Tiwala na ako sa asawa ko. Ayoko na siyang paghinalaan dahil matagal niya nang pinatunayan ang katapatan niya sa akin. Nakangiting sabi ni Chloe sa ina.
Nagbago ka na nga, anak. Nag-matured ka na. Hindi kagaya dati na kada kibot ng asawa mo ay naghihinala ka.
Puna ni Alma sa kanyang anak.
Natural lang yun, Ma. Naniniwala akong hindi kayang sirain ni Lance ang buo at masayang pamilya namin. Siguradong sabi ni Chloe.
Nakakagulat ka, ang laki ng ibinait mo. Naging mas mapang-unawa ka na at higit sa lahat ay mas naging mapagpasensya.
Puri ni Alma. Kailangan po eh. Baka magsawa sa ugali ko si Lance at baka mas lalo niyang maisipan na maghanap ng iba. Kaya naman iniiwasan kong masakal siya sa akin. Paliwanag ni Chloe.
Tama yan. Hindi kita pipigilan sa ganyang isipin. Dahil isang tiwala sa susi ng maayos at matagal na pagsasama.
Sabi ni Alma. Kaya nga po, Mama, sabi ni Chloe. Napahinto sila sa pag-uusap at sabay pa silang napalingong mag-ina nang biglang bumukas ang pinto ng silid at bumungad ang seryosong mukha ni Lance. Nang makita ni Lance si Alma na nasa loob ng silid nila ni Chloe, ay agad na nagbago ang ekspresyon ng mukha niya at pilit pinasaya ang mukha at naglakad papalapit sa kanila.
Ma, nandito pala kayo.
Bungad ni Lance sa kanyang biyenan na nakatingin lang din sa kanya.
Paalis na rin naman ako, iho. May importante lang akong sinabi sa anak ko.
Sabi ni Alma sabay tumayo na at tumungo na sa pinto.
Ah, ganun po ba, Mama? O sige po.
Sabi ni Lance at tumungo rin ulit siya sa pinto para ihatid ito sa labas.
Huwag mo na akong ihatid sa labas. Ginagawa mo naman akong disabled.
Pabirong sabi ni Alma na ikinatawa nila.
Sige po, Mama. Magpahinga na po kayo at siguradong napagod kayo sa maghapon.
Paalam ni Lance at hinintay niya lang itong tumalikod, sabay isinara niya na ang pinto. Humarap na si Lance sa asawang si Chloe, na hindi mapalis ang ngiti sa muka, na siya namang ipinagtaka niya.
Mukhang masaya ngayon ang asawa ko ah. Bakit?
Puna ni Lance kay Chloe. Tinatanong pa ba yan? Siyempre, nandito kasi si Mama. Pag-amin ni Chloe na ikinangiti rin ni Lance.
Bakit nga pala nagpunta dito sa kwarto natin si Mama? Anong pinag-usapan niyo?
Pang-uusisa ni Lance. Ikaw ang pinag-usapan namin. At si Amanda. Sagot ni Chloe na nakapagpatigil naman kay Lance.
A- anong pinag-usapan niyo tungkol sa amin?
Tanong ni Lance at lihim na kinakabahan. Humingi ng pasensya si Mama tungkol sa nasabi niya kanina sa'yo. At balak pa nga niya na kausapin ka. Ang kaso, sabi ko ay huwag na. Sagot ni Chloe na ikinatikhim ni Lance.
Wala na sa akin yun. Malawak naman ang pangunawa ko.
Nakangiting sabi ni Lance sa asawa. Yan nga rin ang sinabi ko kaya ayos na. Nagtaka lang kasi siya sa kung paano mo raw tingnan si Amanda. Pero ang sabi ko na lang, inoobserbahan kasi natin ang nanay ni Liam. Dahil nga bago pa lang kasi siya. Paliwanag ni Chloe na siyang ikinasamid bigla ni Lance. Hey, ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Chloe sa asawa. Sabay hagod niya sa likod nito.
O- oo, may nakaalala lang siguro sa akin.
Pagdadahilan ni Lance dahil ang totoo'y kinakabahan siya sa bawat mga lumalabas sa bibig ng kanyang asawa. Ikaw talaga, uminom ka nga ng tubig, kanina ka pa sinasamid, sabi ni Chloe. Sabay abot niya ng isang basong tubig sa ibabaw ng bedside table at ibinigay kay Lance.
Thank you, love.
Pasalamat ni Lance sabay kuha niya ng tubig mula sa kamay ng asawa. Inaantok ka na ba? Tanong ni Chloe.
Hindi pa nga eh.
Sagot ni Lance, sabay inom ng tubig at muling inilagay sa ibabaw ng bedside table. Gusto mo ba i-massage kita? With extra service? Nangaakit na tanong ni Chloe na ikinangiti ng malawak ni Lance dahil alam niya na ang ibig nitong sabihin.
Pahinga ka na, love. Sa susunod mo na lang ako masahihin. At alam ko namang pagod ka na rin.
Pagtanggi ni Lance na ipinagtaka ni Chloe. Ngayon ka lang tumanggi. Nakakapanibago naman. Sabi ni Chloe na may pagtataka.
Pagod ka, pagod din ako. Lahat tayo pagod kaya bukas na lang. Okay lang ba?
Sabi ni Lance. Ayaw mo ba talaga? Sigurado ka? Tanong ni Chloe habang hinahaplos ang mukha ng kanyang asawa.
Yes, siguradong sigurado.
Sagot ni Lance. Dahil sa pagtanggi ni Lance ay naisipan ni Chloe na hubarin ang suot niyang silk dress. Kaya humantad ang hubad niyang katawan sa harapan ni Lance. Kaya naman napangisi ito at sunod-sunod na napailing dahil sa pagkapilya ng asawa niya. Sigurado ka pa rin bang ayaw mo? Nangaakit na tanong muli ni Chloe kay Lance na siya nang ikinatawa nito.
Makakatanggi pa ba ako kung ganito na ang nakatambad sa akin?
Tanong ni Lance, sabay sunggab ng halik kay Chloe. Dumako ang halik ni Lance sa makikinis nitong balat na siyang ikinaigtad nito. Lance, kagat-labing tawag ni Chloe sa pangalan ng asawa habang ninanamnam ang sensasyong nararamdaman.
You like this?
Mamaos na tanong ni Lance habang minamasahe niya ito. Yes, I like it, sagot ni Chloe, sabay napakagat-labi na lang ulit at dumako naman ang mga halik ni Lance sa leeg ni Chloe.
Do you like the way I kissed you?
Mapanuksong tanong ni Lance na siyang naghatid pa ng kiliti kay Chloe. Yes, you're such a good kisser, love. Puri ni Chloe sabay mas idiniin pang mukha ni Lance sa kanyang leeg.
Of course I am.
Pagmamalaki ni Lance.
My favorite, as always.
May pagkapilyong sabi ni Lance sa asawa, sabay walang pakundangan niya itong nilantakan.
Napaungol si Chloe, sabay napaigtad ng husto dulot ng sensasyong ginagawa ni Lance. Patuloy lang si Lance sa kanyang ginagawa, sabay hinubad niya ng suot niyang pants at panloob. My favorite view, pilyang sabi ni Chloe, sabay dila sa sariling labi na animoy sabik na sabik sa kanyang nakikita.
Ready?
Nakangiting tanong ni Lance na ikinatango ni Chloe. Malalakas ang ungol ni Chloe. Ganon din naman si Lance. Kapwa sila habol hininga at pagod na humiga si Lance sa tabi ni Chloe. Sabay tumagilid siya para yakapin ito.
Thank you. I love you.
Madamdaming sabi ni Lance kay Chloe. Sabay niyakap din siya nito. I love you more. Sagot ni Chloe habang diretsong nakatingin sa mga mata ng asawa. Muling siniil ng halik ni Lance si Chloe. At sa pangalawang beses ay muli silang nagniig na parang walang kapaguran at patuloy lang na pinaligaya ang isa't isa. Summer na, anong plano natin? Tanong ni Chloe kay Lance habang kasalukuyan silang nasa hapagkainan. Sabay-sabay na silang lahat na kumakain ng breakfast, maliban na lang si Gio na hindi pa umuuwi simula kahapon.
Let's go to our private resort in Batangas para naman makapag-unwind tayong lahat.
Masayang sagot ni Lance na sinang-ayunan naman ni Chloe. Good idea! Sakto, nandito rin si Mama. Tayo ay mag-outing para pagpawala ng stress. Sabi ni Chloe sabay napatingin sa kanyang ina.
Ano? Kailan ba tayo pupunta? Kahit anong oras tayo magpunta ay pwedeng pwede. Dahil ako naman ang may-ari nun.
Sabi ni Lance. Gusto ko sana ngayong araw. Tutal ay wala naman tayong gagawin at isa pa mas maigi ng biglaan. Sagot ni Chloe sabay baling niya kay Liam. Baby, do you want to go on a week vacation? Tanong ni Chloe sa anak na ikinatango nito. Yes, I want to go. Walang pagdadalawang isip na sagot ni Liam na tila excited din sa magiging bakasyon nila. Good, sabi ni Chloe, sabay ginulo ang buhok ng anak at binalingan naman niya ang tahimik na si Amanda. Amanda, pagkatapos natin kumain makikiayos ng mga gamit ni Liam para sa isang linggong bakasyon tapos ikaw rin. Ayusin mo ang mga gamit mo at hindi pwedeng hindi ka kasama. Utos ni Chloe kay Amanda na ikinatango nito. Noted po, ma'am. Sagot ni Amanda at muli nang tinulungan sa pagkain ng alagang si Liam.
Agad-agad naman ata.
Singit ni Alma. Mas mainam ng biglaan, ma. Ayoko rin kasi ng pinaplano dahil madalas hindi naman tayo natutuloy. Sabi ni Chloe.
Eh, ang kapatid mo, Lance. Hindi ba siya sasama sa atin?
Tanong ni Alma kay Lance nang maalala niya ang kapatid nitong si Gio.
Pasusunurin ko na lang po, Mama. Baka may inaasikaso lang na importante yung mokong na yon.
Sagot ni Lance at pasimple niyang sinulyapan si Amanda. Sabay nag-iwas lang ito ng tingin.
Hindi ko pa siya nakikita simula kahapon. Ang akala ko nga nandito siya pagdating ko.
Curious na sabi ni Alma sa manugang.
Yes, ma. One week na rin simula nang dumating ang kapatid ko rito. Maaga siyang umalis kahapon dahil baka may urgent siyang gagawin sa trabaho.
Pagdadahilan ni Lance kahit na alam niyang nasa kondo lang ang kapatid niya at nagpapalamig ng ulo.
Ganun ba? Sana'y umuwi siya ng mas maaga ngayon. Para naman sabay-sabay na tayo sa biyahe, papunta ng Batangas.
Sabi ni Alma. Wala silang kamalay-malay sa papalapit na figura ni Gio, kaya naman nagulat sila nang marinig nilang malakas at malagong nitong boses.
Good morning, everyone!
Masayang bati ni Gio sa lahat at ang unang-una niyang tiningnan ay ang gawin ni Amanda.
Good morning to you!
Bati naman ni Gio kay Amanda at pilit lamang siyang nginitian nito para hindi nila mahalata ang kanilang lihim na hidwaan. Ilang sunod na pagtikhim ni Lance para iwaksi ang pagkailang na nararamdaman ni Amanda sa kanyang kapatid. Wala siyang magawa dahil hindi niya pwedeng kausapin at kumprontahin ang kanyang kapatid tungkol sa ginawa nito kay Amanda kahapon. Maupo ka na, Gio. Sakto lang ang dating mo, kakaumpisa-umpisa pa lang namin kumain. Yakag ni Chloe sa kanyang brother-in-law at palihim din niyang sinulyapan ang reaksyon ni Amanda na tila naiilang. Alam ni Chloe na nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan nina Amanda at Gio dahil nabanggit sa kanya ni Yaya Ising na narinig niyang nagtatalo ang dalawa sa silid ni Amanda at mukhang nagkasakitan pa.
Nandito po pala kayo. Good morning, Auntie Alma.
Masayang bati ni Gio sa ginang nang mapansin niya na ang presensya nito.
Magandang umaga rin naman sa'yo, iho. Oo, at kahapon lang ako dumating.
Natutuwang bati rin ni Alma kay Gio. Naupo na si Gio sa mismong katapat ni Amanda, katabi ng ginang, kaya mas lalo itong nakaramdam ng pagkailang dulot ng presensya niya.